Han, parang nahihilo ako. Ano kaya to. Bakit? Baka kuyat ka lang? <laughs> Ang alam ko hindi eh. Kasi kumplito naman tulog ko eh. Aww. Baka mahilig kang kumain ng turuturo sa labas? Kaya ganyan, isipin mo mabuti kung saan ka nakakain ng turuturo sa labas. Ano ba yung turuturo? Yung turuturo ay yung lutuan na tinuturo mo, yung gusto mong kakainin, na ready na lang siya ilagay sa pinggan at kainin mo. Yun yung turo-turo. Oh! Wala akong maalalahan eh kung saan ako nakakain ng turo-turo. Ang alam ko, ikaw lang yung tinuro ko. Oh! Ay, ah! Ayan ka na naman eh. Ang takaw-takaw mo kasi. Kung ako sayo, huwag ka na kumain sa gabi. Paano naman ako makaiwas na kumain sa gabi? Eh hinahawakan mo yung ulo ko. Oh! Alam mo, kung ako sayo, iwasan mo na nang kumain ng mga matataba. Kasi alam ko, kolesterol yan. Uh! Eh, paano naman maiwasan yun? Eh, hindi ka naman nagda-diet. Uh! Ikaw kanina ka pa, ha? Kung natatabaan ka, ba't mo kinain? Hindi, uh! <laughs> <laughs> maiwasan eh. <laughs>